May magandang balita nga sa atin ang O W A kung saan magbibigay nga sila ng financial assistance na nagkakahalaga ng twenty thousand pesos per school year para sa mga qualified na dependent ng isang O F W. At pwede nga ito sa mga currently enrolled sa isang university or colleges or mag-e-enroll pa lang sa four years course or five years baccalaureate course. At pwede rin yung mga kumukuha ng associate course sa kahit anong colleges at university. Ano po ba ang mga qualifications para ma-qualify tayo or ang ating mga dependent sa tinatawag na O F W Dependent Scholarship Program? Dapat po anak kayo or kapatid kayo ng isang active O F W member. Kailangan din po single, may edad po na hindi tataas sa twenty-one years old ngayong incoming first year college. Hindi po tataas sa edad na thirty years old kung sila po ay naka-enrolled na sa isang university at sila po ay nasa second year college na hanggang fifth year college. At kailangan po ang monthly income ng isang O F W ay hindi tataas sa six hundred dollars or equivalent. At syempre, kailangan po wala po tayong failed na grade at kailangan po matataas yung mga grades natin. At ang tinatanggap lang po rito ay yung mga mag-a-apply at naka-enrolled sa mga Philippine University or colleges. Ano po ba mga requirements kung mag-a-apply tayo dito sa scholarship na binibigay ng O W A? Una po, kailangan po mag-submit ng proof of identity, kasama po dyan ang O F W passport, copy of O F W passport bio or information page. Kailangan din po mag-submit ng dependent school I D or any valid I D. At para po sa birth certificate, pwede po kayo mag-submit ng kahit alin po sa mga sumusunod: P S A, L C R, or baptismal certificate. At para naman po sa O F W, kailangan din po mag-provide ng proof of income, kasama po dyan ang mga sumusunod: Overseas Employment Contract, ay yung tinatawag nating O E C, payslip, and bank remittance slip of employer, or other proof as available. Ito po ang ilan sa mga dapat tandaan kung mag-a-apply tayo para sa scholarship program ng O W A. Number one po, dapat gumamit tayo ng valid or working email address, yung may access po tayo at alam natin yung password. Number two, gumamit po tayo ng working mobile number para sa mabilis na communication ng in-charge na aplikante. Number three, huwag na huwag po tayo mag-a-apply ng higit sa isa or maraming beses. Number four, siguraduhin tama po at prepared yung mga nakahandang documents, requirements, information at data na ia-attach bago mag-apply online. Number five, habang nag-a-apply, siguraduhin tama ang mga detalye at spelling na nilalagay sa online application. Number six, siguraduhin pong malakas at stable ang ating online internet connection. At number seven, kapag nakapag-register na tayo, i-evaluate ng in-charge ang inyong application. Kung qualified kayo, hintayin nyo lang po ang tawag na manggagaling sa O W A. Kaya naman kung sa tingin mo kabayan ay qualified ka para i-apply ang inyong mga dependent sa Pilipinas para dito sa bagong scholarship program ng O W A, ay simulan mo nang i-ready ang mga requirements at sabihan mo na lang sila sa Pilipinas.
At magsisimula nga ang online application sa darating na July twenty-six, twenty twenty-four at matatapos sa August sixteen, twenty twenty-four. Ito po ay online application, kabayan. At sa tingin mo ay qualified ka para sa program na ito, ilalagay natin ang Q R code dito sa video na to at i-scan mo na lang yan para makapag-proceed ka sa application mo dito sa bagong program ng O W A. Sayang din to, malaki-laki rin na matitipid natin kung sakali. Or pwede rin kayo mag-apply sa kanilang website na scholarship dot o w a dot gov dot p h. Ito nga ay para sa mga incoming first year to fifth year college for school year twenty twenty-four to twenty twenty-five. Kaya naman kabayan, mag-apply ka na. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa inyong panonood.